Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Pag-uulat mula naman sa himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo, C M N Batangas.
C M N Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Nasa mahigit dalawang libong pulis ang idineploy sa mga voting centers o precinct, canvassing area sa iba pang pasilidad ng Commission on Election o COMELEC Batangas. Ayon sa ulat ng tanggapan ni Police Colonel Jacinto Malinaw Junior O I C Provincial Director, may kabuang dalawang libo pitong daan apatnapu't lima B P P O personnel ang itinalaga sa iba't ibang presinto sa lalawigan. Ang ibang miyembro ng kapulisan ay magsisilbi naman bilang Reactionary Standby Support Forces, Special Weapons and Tactics Team, Route Security, C D M Contingents at sa mga COMELEC checkpoints sa buong lalawigan. Samantala, ang mga karagdagang puwersa, kabilang ang Armed Forces of the Philippines, Philippine Coast Guard at Bureau of Fire Protection ay naka-deploy na rin. Mula rito sa D W A L C M N Batangas, ako si Renz Belda, nag-uulat para sa Election twenty twenty-five, Boto Sagrado.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po naman sa himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo, C M N Batangas, para sa ating Boto Sagrado, the C M N Special Election Coverage.